Ayan, good morning guys. Magpadidi tayo ni Bibi Gote dito sa Kulinagay para hindi siya malamigan kasi ang lamig-lamig pag sa gabi. Ayan, tinatabunan ko siya dito guys, oh, para hindi siya lalamigin. Ngayon, ang ingay niya kasi nagutom na siya. Gusto na siyang dumidi. Kaya, ayan. Ayan, para hindi siya lalamigin guys. Ito. At yan. Ayan na siya guys. Ayan sa mga nagtanong na anong gatas yung ginamit ko sa kanya. Ito siya guys. Oh. Ayan. Gutom na gutom. Gutom na gutom siya guys. Ayan. Yan, gutom na gutom siya guys. Dito lang siya sa labas. Kaya malamig pag sa gabi. Ayan. Ayan, thank you for watching guys. Tapos na siya nag ano. Ayan, ubos na. Wala na. Ubos na siya guys. Thank you for watching.